Hi Idol, ano yung pinaka-rude na pwedeng gawin ng isang establishment, sa mga tao sa isang artista, celebrity, social influencer? Ang pinaka-rude na pwedeng gawin is, kunwari pumunta tong certain celebrity, influencer, artista na to sa isang establishment, kunwari uh, kakain, magpapagupit, magsisimba, papacheck up sa ospital, mag-aaral, tapos hindi pa niya nagagawa yung kailangan niya gawin. Kumbaga sa sa pagupitan, di pa siya nagugupitan. Sa simbahan, di pa siya, or sa gitna ng dasal niya, or sa restaurant, di pa siya nakaka-order, o sumusubo siya, biglang yung mismong server, trabahante, "Sir, pa-picture," tapos hinahawak-hawakan yung braso, yung dibdib ng lalaki, o yung babae, himas-himasin yung buhok, nandun yung jowa, di ba? So, syempre, ma, na, mga nakaka-offend, parang nakakalimutan nila na tao din na may personal space. Pero naintindihan natin, syempre, bilang celebrity. Pero sana wag. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you.